Ipapakita ko pala sa inyo guys kung ano yung mga hinandang pagkain ni Mayor ngayong lunch at dinner dito sa barko for today's video.
Ayan guys. Ganito talaga yung buhay sa barko.
Grabe, panigurado, busog-lusog na naman yung mga marino. Tara, samahan nyo yung kalbo, trabaho konti, tapos food trip marami. Let's go! So ayun na nga guys, dumiretso na tayo ng tanghalian. For sure, alam nyo naman yung kinain ko kaninang umagahan. Bacon my love so sweet, oh she. Eto nga pala yung mga hinandang pagkain ni Mayor ngayon lunch break. Meron tayong mga tinapay, kanin, pansit with beef. Tapos yung katabi, quesadilla, talagang hindi tinipid sa cheese. Chicken barbecue, yung nasa itaas, mais, sarap buhay, check. Aba, meron din palang ginawang onion soup si Mayor para uminit yung ating kalamnan. Tapos dito naman sa kabilang lamesa guys, andyan na yung mga pang-vegetarian. Meron tayong carrots, kamatis, pipino, sibuyas, salad. Bahala na silang pumili ng mga damo-damo dyan. Imekos-mekos niyan mga insan. Ayan yung pinaka nagustuhan ko dito sa barko namin guys. Sobrang daming pwedeng pagpilian. Tapos meron pang pang healthy living. Omsim! Eto pala yung mga napili kong pagkain ngayon tanghalian. Kumuha lang ako ng dalawang inihaw na mais, dalawang quesadilla, tatlong chicken barbecue kasi mas mapapalaban tayo mamaya sa gabihan. Pagkatapos chumibog guys, nagmarites muna ako, este naglakad-lakad ng konti para matunawan.
Yun!
Meron pala ako nakitang nagmamasilya guys, si Boss J, yung pinaka-idol ko sa basketball.
Ayan. Ayan guys, mekos-mekos na ni Boss J.
Paano ba naman guys, tinalo pa si Mister Longbam sa lupet. Siya lang naman yung kauna-unahang gumawa ng layup na may kasamang yakap, ang bangis! Sheesh!
Eh! Grabe guys oh. Eh! Eh!
Pagkatapos magmasilya guys, may nakasalubong akong Disney Princess, mukhang lalayas ng barko, sosyalen.
Oh guys, diba si Gloria. Eh, lalak niya na muna yung labahan niya guys.
Eh.
Eh, pinatay na ilaw guys. Oo. Patay muna.
Malinis yan.
Malinis siya. Lalak niya na yan guys.
Outfit check. Air Force One.
Outfit check. Eh, Air Force One oh. Grabe oh. Grabe yung sapatos guys. Teka lang, ilawan natin.
forty-seven lang yan.
Eh, grabe. Grabe guys. Oh, hey.
Pakaangas, par.
Pakaangas pa. Grabe guys.
Madam!
Oh, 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 kasama niya.
Sasama lang ako ng Wednesday.
Kasama niya si Madam.
Ito pa, ito pa, madam. Tawag ka.
Oh, ayan, kasama niya si Madam. Lalabas din.
Ganun lang kabilis guys, dinner time! Grabe na naman yung mga hinandang pagkain ni Mayor. Good luck na lang sa mga nagda-diet. Oh she!
Dito tayo guys sa steak guys. Eh.
Sige. Panalong panalo yan guys.
Panalo ba to guys?
Pag mayroon kayong mga solid yan guys.
Ayoko ng ano yun. Ayan guys, solid yun.
Oo na lang bro.
Solid yun. Ano yan? Medium ano. Yan. With chocolate guys, oh, chocolate cake. Eh.
Magkano na kaya yan guys kung bibilin mo sa atin yan? Eh dito sa barko, ikaw na yung binabayaran tapos libre pa yung food trip. Saan ka pa? Sarap buhay, check!